So yan po mga ka-idol, isang mapagpalang gabi po sa lahat. MANGKITING Adventure TV po na magbalik. So yun, nandito naman tayo sa gubat. No? So medyo hindi pa ako nakasama ni Bro Dokyo ngayon dahil may lakad po ako, no? Kasi may nagre-request sa akin na may pupuntahan po kami. So may kasama ako dito. Ayan, no? Bro, shout out bro. Saan ba tayo pupunta ngayon?
Shout out ko sa kaibigan ako sa 350.
Ayan. So may huhulihin po kami.
Punta kami, may huliin kaming
Aswang dito.
malaking
Malaking baki. So ngayon guys, so may pupuntahan po kami ngayon. At saka may huhulihin po kami. Sana po ay makita pa namin yung aswang. Ha? So marami pong mga ano dito guys, mga aswang guys, no? Kasi nandito po tayo sa gubat. So una ito, may makikita po tayo dito ng mga kubo. Mga gubat na dyan. May nagano pa dyan, no? Ayun na bro. Tara. At saka yan, no? May mga kubo, may mga ilaw. At saka may nang ano, may ilaw doon sa may mga tao din. Ano kayang pakay doon? Bakit may ilaw? Ha? At saka may dala kaming itak. Yan.
Kaibigan namin sa oras. Anong oras na ba?
Oras natin is alas 8:51. At saka yun, dito tayo sa ilog. So ang gagawin po namin ngayon mga kadol is ano po kami ba?
Parang manghuli muna kami ng palaka at saka dala pagmamasid, no? Kasi sabi po itong kasama po natin is itong papunta namin ay baryo ng mga aswang. So yan o, makikita na yung mga kubo dyan, no? Yan, may mga kubo at saka may mga ilaw. Pero kami dito ay patay mali lang po kami. Kaming dalawa. Ayan o. Sobrang ingay dahil nandito tayo sa ilog. Dito tayo. So, ibang ibang papasukan natin na lugar. So, hindi muna ako nakasama dahil hindi muna ako nakasama Labro Dokyo dahil may request siya sa akin dito at saka kay Bro Smoke. So, nag-vlog sila ngayon. So, nagchat-chat po si Bro Dokyo sa akin na mag-vlog po kami, pero may pupuntahan po tayo, may nag-ano sa atin, may nagre-request sa atin, kaya nandito po ako napunta, no? So, sa sunod po, kasama ko sa kanila kapag hindi po kami mga busy. So, ngayon, may iba-iba po kami mga lugar na pinupuntahan. So, ito po yung maghuhuli. At saka may itak po tayo. <laughs> Yan, si Kamumot. Yung dating nakita po natin sa ano, sa unang video na umabot ng 6K. So thank you po sa lahat pong nanonood sa mga bawat video po natin. Sa lahat pong hindi po nag-skip ng ads, sa nag-share, sa nag-like. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At sana patuloy nyo aabangan yung mga bawat video po natin para po ay lumalakas yung views, no? So unti-unting lumalakas po yung views natin ngayon dahil po sa inyong pagsuporta. So patuloy lang po sa pag-aabang sa mga bawat video po natin. So naglalakad kami dahil sobrang layo pa yung pupuntahan po namin para makaabot po kami doon sa pupuntahan namin.
At saka may mga kubo pa dito na mayroong ilaw. So tingnan nyo, gubat. Sobrang gubat po ito. Nayapak pang ano dito, mga tao. Yan po, palaka. Maliit. Kahit siya na ba? Ha? Wa. Yan bro. Kunin natin mamaya. So abangan po yung update po namin, no, sa mga aswang na nahuli po natin. So may update po tayo doon. Sobrang nakakaawa po at nakadurog ng puso dahil yung pong tinutulugan niya ay sira, sira na po na kubo. Kaya yun, tutulungan natin para mas umalis siya doon sa may kubo. Sobrang creepy mga kaidol.
Uy, ayun.
Wala lang ito sila kaabot tayo bro. Wala ito sila kaabot bro.
Basin.